Bago magsimula ang kanilang budget hearing sa Kamara, ay aminado si Justice Secretary Boying Remulla sa mga hamong kinahaharap sa loob ng Bilibid. Lalo pa't bago lamang sila natakasan ng isang preso sa loob pa mismo ng maximum security compound. Nariyan pa ang issue ng hindi matapos-tapos na irregularidad, pagpupuslit ng mga kontrabando sa loob ng bilangguan at ang issue ng umano'y kalakaran ng iligal na droga sa loob ng munti. Kaya bilang solusyon,
Marami na kaming ginagawa ngayon eh. Actually, I'm gonna call, may press con kami mamayang hapon. Nagdi-dismantle kami ng mga kubol ngayon. Alam niyo na ba yan?
No, sir.
Oh, sa loob. Kasi nga, nakita namin yung congestion is also caused by special privileges given to people. Tapos yan, makikita mo yung loopholes talaga sa loob.
Kung si Senator Robinhood Padilla naman ang tatanungin, tepok ang inabot ng mga nagtangkang tumakas doon sa Bilibid. Mahigit 3 taon din sa loob noon si Padilla.
Una po sa lahat, nung ako po ay nakulong dyan ng 3.5 taon, wala po akong nabalitaan na nakatakas sa maximum na nabuhay. Talagang lahat po dyan eh, namatay talaga. Walang nakaligtas dyan. Kahit yung isang dating sundalo po na nakipagbarilan pa dyan, eh, natepok din po yon.
Kaya bilang agarang solusyon ay magpapatupad ng rigodon sa mga tagabantay sa loob.
Kaya ano yan eh, actually, baka mag-round 2 tayo ng ano dyan, ng reshuffling. Baka hingin namin sa Congress nga yung reorganization ulit ng Bucor kasi parang kulang pa yung first phase ng reorganization.
Mahigit 34 billion pesos ang proposed budget ng DOJ sa 2024. Mula ito sa higit 28 billion pesos na approved budget ngayong taon. Ayon kay Secretary Remulla, ang DOJ at attached agencies nito ang may pinakamaliliit na budget sa mga ahensya ng pamahalaan. Pero ang budget para sa pagkain at gamot ng mga preso hindi raw nagbago. Sa ni Remulla, 100 pesos na food allowance at 30 pesos na medical allowance ang request nila sa bawat inmate. Pero hindi raw sila pinagbigyan ng budget department. Kaya mananatili pa rin sa 70 pesos sa food at 30 pesos sa medical allowance ang budget sa Bilibid Boys. Pero magkagayon man, pagtutuunan raw ng DOJ na mapaigting ang surveillance capability sa loob ng kulungan. Kaya meron silang budget ngayon sa procurement ng CCTV cameras sa 2024.
We have 100 million for CCTV, Mr. Chairman.
Ang request kasi?
100 milyon po para sa CCTV, meron po.
Hindi naman mapopondohan sa susunod na taon ang body-worn cameras sa mga magbabantay sa Bilibid. Umaasa naman ang DOJ na tutulungan sila ng Kongreso mapataas ang budget sa susunod na taon. Lalo na sa pagtatayo ng mga bagong penal colony bilang solusyon sa congestion sa piitan.
Nung panahon na ako'y nakakulong dyan, kalahati lang po ang natutulog.
Yung kalahati po nakaupo kasi sa sobrang puno po ng selda. Ganun po, yung mga unang pinatutulog po dyan, yung matatanda, yung mga may sakit. Pagdating po ng bukas ng selda, lalabas sila, yung mga matutulog naman po, yung hindi natulog. Sa loob po ng CR, may natutulog.
Pagkatapos dito sa Kamara ay lulusot naman ang budget ng DOJ kasama ng General Appropriations Bill sa Senado at doon sila maghahanap ng mga kakamping senador na hihimukin para tulungan sila magsulong ng mataas na budget sa 2024. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.